Ayan po mga kaagos, hindi ko na video, sayang. Naka-score po ang Ateneo. Naka-score po ang Ateneo, one points mga kaagos. Nakakagulat kasi ang, ang U S T, wala pong talo yan. Wala pong talo ang U S T. Ang Ateneo, walang panalo. Ngayon, baliktad po, yung walang panalo, tatalunin niya yung walang talo. Iba talaga mga kaagos. Bilog talaga ang bola. Ayun, nag-cramps na po. Sasabihin ko pa lang mga kaagos eh. Yung first game ng Ateneo, ang dami nag-cramps. Second game, ganun din, ang daming nag-cramps. Ngayon, nakahanda po ang Ateneo. Walang nagka-cramps sa kanila. Ayun, ito pala, meron pala. Ito pala yung goalkeeper. Grabing hirap yung ginawa din ng goalkeeper na yan. Ang daming atak kanina nung La Salle sa first half, pero lagi niyang nadideflect yung atake. Nadidepensahan niya mga kaagos. Kaya yan, pinulikat na rin si Kuya. Ayun po, pinulikat na rin yung goalkeeper ng Ateneo. Ayan po siya. Ay, may mga medic naman na ron eh. Delikado ang U S T, walang talo po itong U S T. Naiskoran po sila ng Ateneo kani-kanina lang. Kasi itong Ateneo, magagaling po ang kanilang skill. Ang problema sa kanila, yung endurance nila. Ayan po, oh. Naka-score ngayong second half itong Ateneo, na-scorean itong U S T mga kaagos. Ayun. Ayun, no, out. Delikado ang U S T pag nasilat sila ng Ateneo. First win ng Ateneo, dun pa sa walang talo. Naghanda ang Ateneo mga kaagos, walang nagka-cramp sa kanila ngayon. Magaling ang skill nila eh. Yung bawat school magagaling ang skill. Nagkakatalo sa endurance nila. Kaya ngayon mukhang nakapaghanda tong Ateneo, sinabayan tong U S T. Ang daming attack ng U S T nung first half. Puro deflected. Nadidepensahan po ng goalkeeper.
Ito po yung ating mga drummers, yung drummers ng U S T. Todo support sa team nila. Kasi behind ng one points. Uh, ayan, trabaho sila. Ayan naman po yung drummers ng Ateneo. Ito, wala nang init. Kanina sobrang init mga kaagos. Ayan, lumubog na yung araw sa likod ng ano, grandstand. Buti naman naharangan na ng grandstand yung araw. Kanina, grabe, para kaming niluluto. Sobrang init. Every ten minutes, nagwa-water break yung mga athlete natin. Dahil sobrang init para maiwasan yung nangyari nung nakaraang season na may namatay. Ngayon, wala na, okay na. Ma- malilim na po mga kaagos. Ayan. Baka na po. Ah, outside na yan. Hindi na kayang abutin. Ayun po, ang ball boy doon, si Boss Ricky ang ball boy doon. Siya yung nagbigay ng bola. Ayan naman, yung sa kabila dyan, si Romel. Doon naman sa kabila ron, si paring Elmer. Ayan naman sa ilalim ng goal dun sa kabila ng ano, ng U S T, si Empong. Ayun naman si Santo. Ito si Teteng. Ang ating mga magigiting na ball boy ngayong araw mga kaagos. Back to game tayo. Sayang mga kaagos, hindi ko na video yung ano, pag-score ng Ateneo. First goal pa naman ng Ateneo yung this season. Season eighty-six, unang goal nila. Sa first game nila, wala silang points. Second game, wala ulit points. Ngayon, ginulat nila po yung mga audience natin, no? Na-scorean nila tong U S T na walang talo, mga kaagos. Ang galing. Pag nagkataon, tatalunin nila tong walang talo. Sila, wala silang panalo, makakaisa na sila. Ayan na naman po. Naharang, na-block po. Na-depensa ng, ng U S T, mga kaagos. Naharang ng goalkeeper this time. Agingan na naman po yun kung hindi naharang. Yan, bumanat na naman ng drummers ng U S T para i-cheer yung kanilang team. Yan, defense sila, defense. Aatak na naman po ang Ateneo, mga kaagos. Tingnan natin.
Po. Yung mga player ng La Salle, mga kaagos, nagdadatingan na. Ayun, oh. Nagdadatingan na yung La Salle player. Mag-warm up na yung La Salle player dun sa dulo. Agaw. Wala, huwag kang tutulog-tulog dyan. Boom. Yan, kailangan laruin na lang yan ng Ateneo kasi lamang na sila, may one points na sila mga kaagos eh. Ayan po, naka-score sila oh. Ayan po, mga kaagos. Ilang minutes na lang mga kaagos, uh, twenty minutes ang oras ng U S T para makahabol. Ayan na po, ayan na ang inaantay nilang oras mga kaagos. Ayan na! Wow, out pa rin po. Out po mga kaagos, out. Ayun na ang inaantay nila. Nasayang. twenty minutes mga kaagos ang oras na nalalabi para makatabla man lang itong U S T sa Ateneo ngayon. Lamang na lamang na po ang ating Ateneo ngayon. Boom, lakas ng sipa mga kaagos, lampas sa kalahati.
So abangan po natin to mga kaagos. Posibilidad na umiscore to. Ayun po yung mga nandun sa dulo. Mga ano po yan, ah, La Salle. Nag-warm up na sila ron. Uh, ayun yung mga audience, sumisigaw na yung mga audience mga kaagos. Oh. Ateneo, one big fight. Yung U S T naman po, defense. Ayan na. Wala. Oh. Ayan ang drummers ng U S T mga kaagos. Ayan yung drummers ng Ateneo. Back to game tayo mga kaagos. Ayan. Ah, attack. Nahabol po yan. Ayan. Boom. Ganyan na lang ang gagawin ng ano, Ateneo. Pigilan lang nila, depensahan lang nila, panalo na sila. Nako, ayun pa. Yan. Ba. Boom. Ayun, yung mga coaches ng U S T, nagwawala na ron. Disappointed sila. Yung pinakamahinang team ngayong season, yung walang panalo, ayun yung tatalo pa sa kanila. Kaya galit yung coach, yung mga kaagos. Oh. Ayun po, oh, nagbibigay ng instruction. Napatayo yung tatlong coach mga kaagos. Medyo masama ang loob nila dahil hindi maganda ang game ng mga player nila ngayon.
Yung Ateneo ang nagpapakita ng speed. Samantalang ayan ang secret weapon ng U S T. Naku po. Bumaliktad talaga mga kaagos. Kagulo po to. Crucial yung tawag na yun ni ref. Crucial yung tawag. Yan o, may yellow card na nagbigay. Crucial ang call na yun. Pagkakataon ng U S T mga kaagos na makatabla sa naunang points ng Ate-, ng Ateneo. Oh. Ayan mga kaagos, tingnan natin kung magaling to. Ayan na po. Boom. Naku po, ang taas mga kaagos. Kitang-kita, sablay na sablay. Wala na talaga. Durog. Tagilid ang U S T mga kaagos. Ayun, si Boss Ricky. Ayun oh. Boss Ricky. Siya ang kumuha ng sinipang bola. fifteen minutes mga kaagos. Ang oras ng U S T para makatay. Lamang ng Ateneo ng one point. Pressure na po ito. Tumatakbo ang fifteen minuto nila.
Tumatakbo ang fifteen minutos. Lumalamang na ang Ateneo. Substitution. Papalit po mga kaagos. Dumadami na po yung mga audience, yung mga crowd natin mga kaagos. Mga supporter ng U S T po yan, oh. Ayan naman supporter ng Ateneo. Kanya-kanyang supporter sila. Yan, back to game mga kaagos. thirteen minutes mga kaagos. At kapag hindi naka-score ang U S T, madudungisan na ang malinis na record. Two win, one loss kapag nagkataon. Ang tumalo pa sa kanila yung walang panalo na team, Ateneo. Kasi ang skill ng Ateneo magagaling. Ang problema sa kanila, endurance mga kaagos. Nung nakaraang first game nila, ang daming nag-cramps. Pagdating ng second game, ganun ulit. Ang dami ulit nagka-cramps. Pero ngayon, no, second half na. Walang nagka-cramps ngayon sa Ateneo mga kaagos. Kaya ibig sabihin, grabe, nag-training talaga yung mga atleta ng Ateneo mga kaagos para sa game na to dahil makakalaban nila yung walang talo. Uh, pinaghandaan talaga nila. Maganda ang result tuloy. Yung points nila kanina, hindi chamba yun. Talagang ginawa nila. Ang ganda ng points kanina, hindi nga lang na video mga kaagos. Early second half po, nung magawa nung ano yun, ng Ateneo yung points, magandang points na yun. Early second half. Yun oh, deflected na naman oh. Oh. Ito, nagtrabahong maigi ito, tong goalkeeper ng Ateneo. Shout out kuya, goalkeeper. Nung first half, ang daming attack ng U S T. Puro deflected na didepensa ng goalkeeper.
Ah, ano yan, nagtrabaho yan si Kuya, oh. Goalkeeper ng Ateneo. ten minutes mga kaagos. ten minutes ang oras ng ating U S T para makakuha ng magandang opensa at maka-score. Itong Ateneo naman, ten minutes na depensahan lang nila itong U S T. Panalo na. Upset win mga kaagos ang mangyayari nito. Napakagandang pagkapanalo to ng Ateneo. Hindi akalain ng U S T na sasabayan sila. Kaya kung anumang training ginawa ng coach sa Ateneo player niya, nako, ganun lang, coach. Ang ganda ng performance ng mga player mo ngayon. Yan na, boom! Ay, ay, nako po, pataas. Ayan pa, deflected. Ayan na naman. Bola pa rin. Sa side ng Ateneo pa rin. Bang! Yan na. Good job. Nagkaroon na naman po ng substitution. Ah, ayan na, tumiteknik na po. Gumagamit na ng strategy ang coach ng Ateneo. Tama yan kasi pagod na yung mga player niya. Palit ng fresh na player. Depensa na lang gagawin. Panalo na.
Ayan na po. Ala, ayan na. Out. Bola pre, bola. Ayun na, ayun na. Ito po, maganda to. Ah, pasok po mga kaagos. Naka-score, tabla po. Ayun, oh, nag-celebrate na. Nag-celebrate na mga kaagos. Ah, score muna tayo mga kaagos ha. Score.